Mga qualification ng magandang dashcam. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-comment na naman sa aking video at nagtatanong siya ano daw ba yung qualification ng magandang dashcam. Well, sa ngayon ano, sobrang importante na ng dashcam sa isang kotse. Pwede kayo niyang mailigtas, no, sa mga huli, sa mga accident na hindi naman ikaw may kasalanan. At least you have good evidence na matino yung pagdadrive mo. Okay, so yun. Ano ba yung mga qualification na magandang dashcam? Well, number one dyan, dapat yung tignan yung lens. Dapat yung lens ay maganda mag-capture ng video, especially during the night. No? Kasi may mga mumurahing dashcam na pagdating ng gabi, eh, palpak na. Hindi na siya nakakakita <laughs> ng ano. At pag siya ay natatapatan na ng ilaw, eh, hindi niya na rin na ipaprocess, kaya hindi mo na rin makikita kung ano man yung mga nasa unahan. So yun, number one dyan, lens, no? Actually, isa yan sa mga binabayaran sa dashcam eh, yung magandang lens na kahit mapaaraw man, mapagabi man, nasisinag man siya ng ilaw, okay na okay yung capture niya, no? And number two, as much as possible, sana ay USB power yan. Kasi nga, mahirap mag-splice ng mga wirings natin. Baka ma-void yung warranty ng inyong kotse. Kung USB power yan, eh wala kayong kailangan i-splice. Pwede nyo lang isaksak sa inyong 12 volt socket. O sa ngayon, ha, yung mga modern car ngayon, eh standard na yung USB power. So pwede nyo nang i-connect doon at wala na kayong magiging problema in terms of warranty. And third is sana Wi-Fi capable yan. Kumbaga, pag may gusto kang kuhaning video, eh, i-connect mo lang yung phone mo, mapapanood mo na sa iyong cellphone or maida-download mo na sa iyong cellphone. So napaka-importante niya, no? Halimbawa, nahuli kayo at gusto mong tignan, panoorin yung video, so pwede mo i-connect kagad yung cellphone mo at mapapanood kagad. Kung wala ka namang violation, di ligtas ka. Okay, and fourth, no, as much as possible, sana eh malaki yung capacity ng kaya niyang ilagay na memory card. Syempre, pag mas malaki yung memory card, mas mahaba yung video na pwede mong ilagay o mas malinaw yung video mo na pwedeng ilagay. So yun, sa ngayon yung iba 32 gig, 64 gig, 128. Siguro hanapin niyo yung may pinakamataas. Then lastly, as much as possible, get the most branded dashcam. Okay, kasi syempre pag mas branded, possible na mas quality yan than yung mga hindi masyadong sikat. So yung mga paps, no, yan yung mga qualification ng dashcam na Pag kayo ay magpa-purchase, bilhin nyo yung pinakamaganda kasi hindi mo alam kung kailan mo kakailanganin. Kaya sana doon sa time na kailangan mo, na-record niya, na-capture niya ng maayos para meron kang good evidence in case of emergency. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.